So for today's video guys ay yan, good morning. And magluluto po tayo ngayong araw na ito ng masarap at masustansyang uh, ginisang ampalaya. So ito, uh, nagayat-gayat na po natin, hiniwa-hiwa na po natin ang ampalaya at ang bawang, sibuyas, kamatis. Meron din ditong egg. And ayan, start na po tayong magluto. So ayan, bago tayo magluto ay ilagay na natin itong pinakasahog natin na maliliit na hiniwa-hiwang karne ng baboy. At ayan nga, at nilagay na nga lang natin at lagyan natin ito ng kaunting tubig. So ayan, at kailangan din natin ito lagyan ng kaunting asin. And uh, takpan natin ito at antayin natin na ito ay maging golden brown. So ayan nga, uh, halu-haluin pa rin natin ito. Halu-haluin natin hanggang sa maging hanggang sa magkaroon na ito ng mantika. So ayan nga, at tuloy-tuloy pa rin po tayo sa ating paghahalo. At dito na guys ay um, meron na tayong makikitang mantika at antayin natin na maging golden brown itong ating na, nilulutong ninang baboy. And maya-maya po ay pwede natin itong ihulog yung bawang, sibuyas at kamatis dito.